Hi guys, kamusta kayo? So, kakabalik lang namin ng Dubai, no? So, kung makikita nyo, dito sa Dubai, ang hirap magyabang dito kasi ang daming mayabang. <laughs> Ayan. Ano yan? Grabe. Paano ko magyayabang dito? Sobrang daming mayabang <laughs> dito. Ay, nako. Ayan pa. <laughs> Basic. Ang bihira. Yung sasakyan ko doon nakapark sa malayo kasi bawal dito yung pangit ng sasakyan. Ayun, R R. Ay, nako. Ito, another R R. <laughs> B M W basic. Ayun, nako. <laughs> Paano ko magyayabang dito? Ito, vintage. Ayan. Audi. Ano? X six. Di ba? Tapos dito, lahat ng mga nakatakip dito, isa lang may-ari nito. Ayan. Puro sports car yan. Isa lang may-ari niya. Ito, Lambo. Mercedes. Mercedes. <laughs> Para hindi maalikabukan, tinatakpan. Ito, another R R. <laughs> Basic lang yung B Ms. Ay, nako. Doon, malayo pa yung parking ko. Range, basic lang ang range. Ayun, patrol. Ayan. Mercedes, R R. Suburban, Lotus. Mm. Lotus. Ayun, Porsche. <laughs> Kailangan ko na mag-diet. Ah, hindi, ano yan, Lexus yan. Small, small letter lang na L. <laughs> Ay, nako.